Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit palaging may brownout dito sa Pilipinas. Di ba nakakaranas tayo ng brownout? Hindi naman araw-araw, pero sa isang linggo meron talagang brownout. Kahit dito sa probinsya sa Bacolod City, may brownout. Ano ba ang mga dahilan? May magawa pa ang Pilipinas? May magawa pa ba tayo? <laughs> Yun po. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay pawang opinion ko lamang sa mga bagay na obserbahan ko sa paligid ko. Matagal na ako nanirahan dito sa Pilipinas. Turning, ilan na ba? 47 years of my life, no? Palagi lang may brownout. Number one na reason bakit palagi lang tayo may brownout, lumalaki na po ang konsumo ng elektrisidad dito sa Pilipinas. Marami ng tao, marami ng negosyo, pero ang supply ay hindi masyadong makasabay sa demand. Yun po ang isang dahilan. Number two, kakulangan ng supply ng elektrisidad. Karamihan ng sources ng elektrisidad dito sa Pilipinas ay galing sa geothermal, coal, solar, okay, crude oil, krudo, yun po, generators. Kulang talaga at saka mahal kung long term, no? Mahal. That's why mahal ang electricity rate dito sa Pilipinas. Now, ano ba ang alternative para lumaki ang supply ng elektrisidad sa Pilipinas? Una-una guys, maghanap tayo ng additional sources of electricity. I think tayo na lang dito sa Asia ang hindi gumagamit ng geothermal. Maraming tao hanggang ngayon napaka-close ng kanilang isipan regarding sa nuclear power. Pero hindi nila alam na kung gusto natin umangat, lumago pa mga investment ng mga investor dito sa Pilipinas at saka walang brownout or minimal ang brownout, ang sagot dito ay magpatayo ng nuclear power plant. Ang mga environmentalist na wala naman magawang mabuti, karamihan sinasabi delikado daw. Yes, delikado, but proper maintenance, precautionary measure, magawa natin na safe kung bigyan lang natin ng pagkakataon.
US, Korea, Japan, Taiwan gumagamit ng nuclear power plant kasi hindi nila kaya tustusan din ang kanilang sarili kung mag-base lang sila sa traditional source of electricity. Crude, coal, hydro sa tubig, diesel, krudo, kulang talaga. Okay? So, tatlong reason. Pang-apat na reason, poor maintenance ng mga electrical distribution, mga wires, mga poste. Kung nasisira, brownout na naman kasi aayusin. Yun po ang isa din ng mga challenges. Sa ibang bansa, meron din mga poste, nakita ko, pero karamihan underground. Mas safe and easy to repair. Yun na ba? Ikalima ay nakawan ng electricity. Palagi lang brownout kasi kinukulang ang electricity kasi ninanakaw, no? <laughs> Jinajumperan, especially sa mga squatter area. So, yun po ang mga limang reason. So, anong solusyon? Kung pwede lang, adapt tayo ng nuclear energy, magtipid, kung wala ng tao dyan, patayin ang electric fan, aircon, etc. At <clears throat> gamitin mabuti ang mga appliances, kasangkapan, at wag i-waste ang electricity. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po may napulot po kayo sa video natin. Kung like yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel natin. Kita-kita po tayo guys sa sunod na video. Mahal ko kayo. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Bye-bye.